Yun. Dito tayo, ayan. May bandang itaas. Ayan. Here. Live tayo, live. Ano, may dito lang tayo sa ano, sa binang kalsada. Yan, so quick live lang to mga kaibigan, mga idol. Sabi yung ano natin. Yung pawis. Pawis na pawis tayo, no? Yan. Ito po, mga kaibigan. Lipat tayo, lipat. Ay ko. <laughs> Wala na isa na dito. Yan po, mag tayo ng live dito. Ay. Yan. Buti maganda yung ano ngayon. Maganda yung panahon. Yan, nasa highway tayo, no? Doon na mga kabundukan. Ayun naman yung ano, yung dagat. <laughs> Tapos ano naman tayo, no? Pawis na pawis tayo. Yan, yun yung dagat, no? Ma-zoom in ba natin yung dagat? Ah, magalaw yung ano ko. Hindi maganda yung camera ko, yung gamit ko. <laughs> Tapos tingnan naman natin yung mga kabundukan dito. Yan, ano <laughs> mo to? Dalhin ko na ito bisikleta. Ah, hindi. Dito. Dito lang, no? Dalhin natin. Ah, ay. Baka mahulog yung bisikleta. Yan, dito tayo.
Yan, dito tayo konti. Ano? Tapos yan, eh. May mga bundok dyan. Ganda dito. Yan. Kita yata yung tulay eh, dito. Dito tayo. Yan oh. Eh wala, nag-ano lang ako dito, nag-exercise lang po. Ayan, yung mga view. Mga <laughs> ano, daming kabundukan. Makita. Sayang lang at <laughs> pangit yung gamit kong ano, yung camera ko, pangit. Ano, kita yata yung tulay namin eh. Kulay green yung haligi. Yan po, yan. Tapos, yan yung nakikita nyo yung isla na yan. Yan yung Cebu. Sa isla ng Cebu. Uy, may dumaan. Nasa tabi na ako ng highway na. Pero nahirapan ako pag-akyat. Kasi mataas man ito. Yan yung gamit ko, bisikleta lang. Nagbike ako papunta rito. Kaya subukan kong umakyat ah. Yan, may naka-motor. Subukan ko umakyat. Akyat ako ng konti ah. Dito kami <laughs> naglalaro ng ML dati. Kasi malakas yung ano dito. Malakas yung signal. Yan. Ano yata dito? Teka eh. Tumba ko lang yung bisikleta no. Okay, dito. Yan. Ay, ayun. Ayun pala yung tulay. Ayun yung tulay. Hindi makita sa ano ko. Ayun yung tulay oh. Hindi nga kita. Sorry, magalaw yung ano ko. Camera, pangit yung ano ko, eh, hindi ito pang vlogging, pang ano nang to. Hindi maganda sa pang video yung gamit ko. Uy. Uy. Akyat. Akyat pa kaya ako, no? Taas pa po ito eh.
<laughs> Yan. Yan, oh. So, kitang-kita po yung ano, yung isla ng Cebu. Di na kailangan ng ano, di na kailangan ng binocular at saka teleskopyo, no? Kung maganda lang yung camera ng ano ko, na cellphone. Kitang-kita yung mga building, oh. Yun, oh. <laughs> Yung mga building, kitang-kita, oh. Subukan kong yan, ha. Kaya lang, pangit talaga ng ano ko, eh, magalaw. Sorry po. So, ayan. Dito lang po yan sa ano, dito lang po ako sa Bohol. Yan, so nag-quick live lang po ako. Yan dito. Diyan kami sa taas naglalaro ng ML dati. Sobrang lakas ng signal dito. Yan, naka full bars. Dalawang ano, dalawang network. So doon po ako nakatira, banda doon sa may ano yan, kung saan na malapit doon sa ano, malapit doon sa hanging bridge. Yan, ang daming ano, daming nyug, oh. Ibang ano na po yung nakikita ninyo, ibang barangay na po yan. Ibang barangay na yung nakikita ninyo, mga kaibigan, mga idol. Barangay na po or saka Kanlinti or Baguhan. Dito yung Kanlinti. Yan dyan. Yung lugar na may magandang paliguan din. Okay, yan na. Oh? May dumaang truck, oh. Kita nag-live tayo. Eh, flammable gasolina. May kakarga, may deliver ng gasolina. Yan. Yan siya na po, magalaw. So, gusto ko rin sana mag-live doon sa ano, doon sa may ilalim ng hanging bridge, no. So, sayang lang kasi walang signal doon. Hindi abot yung ano. Hindi abot yung signal, ah. Mababang lugar kasi yun na napakababa na. Ano lang yun sa may bandang ilog. So, naggawa na rin ako ng content ng dati sa ilalim eh. Pero gusto ko sana mag-live din doon sa tabi ng ilog, kaso walang signal doon.
<laughs> Yun. Ay, kita pala yung ilog dito. Pero hindi masyado. Okay, yan. So 10 minutes na yung live natin, no? So maraming salamat sa mga nanood at nag-comment, no? Kay Hihis Games. Thank you po for comment. Sa iyong comment, sir. Maraming salamat. Ito naman yung Cebu. Dito. No? Dito naman kinatatayuan ko yung Bohol. Kung saan ako nagmula, no? Tapos ayun yung Cebu. Kitang-kita yung Cebu dito, no? Pag nakabili na ako ng pang magandang camera, no? So makikita na talaga. Kitang-kita yung building dito, nagtataasan, no? Taas ng mga building sa Mactan siguro yan. Kasi nakapunta ako ng Cebu isang beses lang eh. So dito kami dumaan. Diyan kami dumaan sa Mactan. Yan. Ganda. Ganda ng view dito. Sa itaas, may banda itaas. So kung pupunta pa ako doon sa mas mataas, no? Sana. Kaso mapuputol yung live eh. Magano lang man ako, nagbisikleta lang. Dito tayo dito. Yun, may grotto. Dito tayo, ano dun, dito lang tayo. So, ano lang kasi short time lang tayo dito. Yun, lakas ng hangin dito. Yan, sa taas. Uy. Ano yun, may bundok. May mas mataas pa dito eh. Yun po, oh. Uy. Yan, pawis na pawis. Pawis na pawis tayo mga kaibigan, mga idol. Banda doon yung ano namin, no? Makita man dito yung dating sakahan namin ng mais. Teka, ibalik ko lang sa rear yung camera.
Yan o, banda dyan. Unahan sa may bahay na nakaano na yero. So sa unahan dyan, dyan dati yung ano namin, maisan. So yan mga boss, mga idol, so mag-end of live na muna ako kasi kailangan ko na umuwi eh. So short live lang tayo dito ngayon ha. At maraming salamat sa mga dumaan, no, sa mga nanood, sa nag-comment kay Sir Hehes Games. So, salamat sir sa pag-comment niyo sa aking live. So ngayon mga idol, at ngayon ay uuwi na ako, no. Kasi marami pa akong gagawin din sa bahay eh. Actually nag-ano ako ngayon, no? Nagbungkal. No? Pero yun lang muna sa ngayon mga idol. Maraming salamat at kita tayo sa aking sa susunod ko na live. Okay, bye-bye.